Welcome to LuvLiNes.
December twenty-five, twenty twenty-three.
Punta na kami doon. Kina Kal-El, kaya Big Sanit, kaya Kuya Peter. Merry Christmas! Hindi tayo kinukulan? Hindi yata. Yan! Doon, doon, doon tayo. Kami ni LuvLiNes Junior. Jeep na lang. Matao. Jeep tayo na. Ayun, may jeep doon. Sa unahan. Sakay na kami dito sa jeep. Oops! Yan. Oh, malayo, layo. Traffic situation. Yan. Say hi na. On the go, nakabol kami. Say hi, bebe. Okay, tawid na. Dami, oh. Patayin mo na payong. Ayan. Where are you, bebe? Na-tricycle kami dito. Ay, walang tricycle. Daming tao. Daming taong naglalakad. Oh, ito yung traffic situation ng mga sasakyan at traffic situation ng mga tao. Walang tricycle. Usually may tricycle dito da. Pero ngayon wala. So, doon kami sa loob pupunta. Doon sa unahan. Sa unahan ng simbahan. Sa unahan ng parokya kami pupunta. Daming sasakyan. Medyo mabagal ang takbo ng traffic, oh. Pero may nagta-traffic. Yan. Daan kami doon sa loob ng palengke. Ng palengke. Ang daming balloons. Oh. Para sa mga bata, balloons. Okay. Medyo makulimlim ang kalangitan. Pero walang ulan. Buti na lang. Doon kami sa loob ng palengke dadaan dito sa kabila.
Dito kami daan. Huh. Ano to? Dito dap. Na. Daming laruan. Parokya ni San Pedro. Huh. Okay. Hindi na kami bibili ng kahit ano. Parokya ni San Pedro Apostol. Tapos ito may mga tricycle. Tara, sakay na tayo. Tricycle. Cypress. Dito. O, tara na. Dito na.
Cypress.
Sakay na kami papuntang Cypress. Medyo, medyo, medyo. <laughs> Medyo malinis ang kalsada. Siguro nasa loob ng mga restaurant sa tayo. Pwede kumain doon, no? Sanju. Pwede tayo kumain doon minsan na. Doon sa loob. Okay, dito na kami. Thank you po. Merry Christmas. <laughs> Tao po. Ay, ang laki naman ng bukasan. Oh. <laughs> Ayan. Ayan, ang dami ng handa ni Tita Beng.
Yan lang, ano, dalawang klaseng ano.
Ayan.
O yun.
Kami nga wala.
Ay, spaghetti. Kami walang handa.
Ngayon lang naman ako nagluto kanina umaga pagising ate. Gumising ako ng alas mag...
Hilig pa ako. Pero nakakanta na ako.
Pero nakaligo ka na.
Nakaligo na ako.
Bakit tayo dapat pala nakapamba?
Merry Christmas!
Hindi ko magpampain pa sa pag magkain.
Hindi, hindi naman.
So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.